Hi, Lenlen. Hinanap mo raw ako kagabi.
At bakit? Bakit naman kita hahanapin, Abir?
Sungit mo naman. Iabot ko lang naman sa ito eh.
<laughs> Sigurado ka ba na sa akin yan? Siguraduhin mo muna, Jepoy. Baka hindi na naman, baka magkamali ka na naman eh.
Eh, sorry na. Sobrang lutang lang naman kasi ako eh. Tsaka kinuwento na sa akin ni Ate Sandra yung mga nangyari. Di rin naman ako nagbabasa ng sulat na may sulat ah. Huwag ka na magtampo. Tsaka, sa'yo naman talaga tong sulat na to oh. Ayan nga oh. To Lenlen. From Jepoy.
Dear Lenlen, roses are red, violets are blue. Bakit ganun? Violet na nga, blue pa. Alam mo ba kung bakit, Lenlen? Loves Jepoy. Ano ba naman yan? Akala ko pa naman sweet. Naguguluhan ka lang pala.
Eh, ano ang sagot? Bakit nga violet yung blue?
Aba, malay ko, bakit ba ako tinatanong mo? Mukha ba akong teacher sa'yo? Kita mo, nakukuha ako na labada, oh. Hindi ko rin alam. Ang alam ko lang, maganda kapag nakangiti. Talaga, Jepoy?
Mm.